So hello, what's up mga ka-idol? It's a good day today. It's another day, it's another vlog na naman tayo mga ka-idol. And for today's video mga ka-idol ay magbibigay tayo, magpapainom tayo ng vitamin sa ating mga alagang manok. At syempre, shoutout nga pala sa Bitman Pro, sa Battlecock at kay Ma'am Sheila at sa inyo na patuloy na sumusuporta. This rainy season nga mga ka-idol ay mabuting mabigyan natin ng multivitamins ang ating mga alaga nang sa ganon maboost ang kanilang immune system para malabanan ng mga bad bacteria na nagdudulot ng sakit at stay healthy ang ating mga alaga. Prevention is better than cure, ika nga. Nakasanayan ko na nga mga ka-idol dito sa manukan, nahihilamusan yung mga alaga. Feeling ko kasi nasisiyahan sila pag nahihilamusan sila. Feeling fresh ba? After nga natin mga idol sa baby stag, dito naman tayo sa mga nakakording. Siyempre, lilinisin natin isa-isa yung painuman nila para mas mapil naman nila yung pag-inom nila ng Bitmin Pro. Pansin ko kasi dito mga idol sa manukan na yung mga alaga ko ay masiselan. Pag nakita nilang madumi yung paso, hindi talaga yan iinom. Ganun din ba yung mga alaga nyo? Pero sa oras na makita nila na malinis na yung iinuman nila, pandalas na silang pag-inom niyan. Ganito lang ang daily routine natin mga idol sa manukan. Hanggang dito na lang, lagi nyo lang tandaan, the winners never quit, quitters never win. That's all. God bless. Bye-bye. See you next vlog.